Yung may padawi na naman po si Kuya Bong, oh. Yes, sir. Ang dami na po naming huling ganyan. Ayun po, mga kahasang, bali okay na po yung ating isda. Ay, sarap. Ayun po, mga kahasang, isang magandang gabi po sa inyong lahat. Sa video po natin ngayon ay, yun, mamimingwit po tayo. Mamimingwit naman po tayo. Magpe-prepare lang po ako ng gagamitin. Ayan. Overnight ano po tayo? Overnight fishing. Dalawang pamingwit po dadalhin natin. Stove. Ang mga kasama po natin ngayon ay si Kuya Bong Del Rosario, si Kagiliw TV. Bali, overnight fishing po kami, mamimingwit. Baka po uli maraming sapsap. Tapos ito po yung bag natin. Siyempre may dala rin tayo floater. May ilaw to. Yes, sir. Prepare lang po tayo, tapos ito pong isang bag ay medyo malaki. Kaya iwan lang po. Okay. Okay na po yan. Bali, update na lang po. Dadaan pa po kay Manong para bumili ng pamain po. Tara, let's go! Ayun, mga kahasang, nandito tayo kay Manong. Bibili tayo ng pamain. Ni hao. Ulit tayo. Ito po yung mga buhay na hipon niya, no? Pero ang pain po natin ngayon ay yung frozen na hipon. Ayan.
Parang ito maganda. Ito na lang. Maliit lang. Tapos isang bulate. Yung beach worm. Yan o. Tatatlo na. Yan.
拜
Goodbye.
好，谢谢你。
Share. Ayun mga kahasang, nakabili na tayo ng pamain. Tapos ito nga pala yung mga bitbit natin ngayon. Bag, tapos may cooler tayo dyan. Sabit lang natin dyan. Yun. Yan, tapos babiyahe pa po tayo papunta doon. Tingnan po ulit natin kung may mga sapsap po tayo mabibingwit. Ayun, tara po mga kahasang, samahan niyo ako ngayong gabi sa aking night fishing adventure kasama si Kagiliw TV. Tara, let's go. Update na lang po kapag nandun na sa spot. Ayun mga kahasang, bali nandito na tayo. Dito na rin pala si Kagiliw. Ayan o. Yan yung motor niya. <laughs> Nauna na po siya sa atin. Ang oras nga po pala natin ngayon ay yan, 7:15. Ayun, medyo malakas po ang hangin. Update na lang po mamaya. Magse-set up po muna ako tapos yan, hagis na po tayo. Maglalakad pa po tayo doon sa medyo magandang pwesto. Kasi na update na lang po ulit mamaya. Let's G. Ayun, ang unang padawi natin ay hatid sa inyo na. <laughs>
Master.
Bakuko. Ayun, master. Hey, okay. Yan, unang padawi po natin. Medyo malakas po ang hangin ngayon. Sana po ay naririnig ninyo. Wagis-wis ng hangin.
Diba?
<laughs> Yan po, laki. 1-0.
Zero.
<laughs> Nakahuli na rin po si Kagiliw. Nasaan yung huli mo? Dito mo na ilagay. Nandiyan ba?
Madawi talagang hipon eh. Nakapagpadawi ako dito ng sibri, malaki. Kaso nakabigtal. Eh!
Tinalupan ko na ang aking hipon eh. Na ako hindi mabana.
At tinalupan mo na doon?
Oo, naku pa. Pag yung bait and wait, ayaw ko na kinaabala sa mga pagkatalo ko na huwag nagdaw eh.
<laughs>
Ah. Biyernes pala ngayon eh.
Oo.
Bukas.
Ang dami niyan.
Ah, saan ka pa makakawin ng kahit mahangin. Malakas pa ang hangin nung kabilang Sabado ng isa dito.
Yun, hagis po ulit tayo. Update, update na lang po dahil medyo malakas po ang hangin.
Yo.
Ayun, update mga kahasang. Medyo mahangin po kaya medyo kuha-kuha lang tayo ng clips. Ano, ito yung nahuhuli natin ngayon. Ang tawag po nito sa akin ay, sa amin ay patuna. Ito po ay matinik. Matinik po itong patuna na ito. Marami na po akong nahuli. May nahuli na rin po si Kuya Bong. Tapos binigay sa akin. Hindi po kasi niya kilala tong ganitong uri ng isda. Ayan. Ayun po. Ilang piraso na yan. Ayun. Yan po ay masarap. Apat na yata yan, yung ganyan. Okay na po yan, basta nakakautay-utay. And pain po ulit tayo. Kuha-kuha lang po tayo ng ano, kasi sobrang lakas po ng hangin ngayon. Ganito po talaga ang kalaban namin pag ganitong winter. Hindi humihinto ang hangin. Yan, babalatan lang po natin itong hipon kasi ganito ang gusto nila. Yan, tapos hagis po ulit tayo. Let's go! Yung may padawi na naman po si Kuya Bong, oh. Yes, sir. Ang dami na po namin huling ganyan.
Dami.
Dami na. Ilang patuna po yan kung tawagin sa amin.
Bato na.
Hito, hitong dagat.
Dagat.
Yan po ay masarap ang sabaw.
Lalo na may mga hangover.
Ang hangover dyan.
Magila.
Sabawan po natin yan.
Magila katapat sa Batangas na yan.
<laughs> Lucky me.
Yung mga master oh.
Ayan po, oh. Dami na oh.
Oh, may pa-yellow pa pala si master eh. Oh.
Oo.
Dami na nga.
Dami na. Grabe naman yan.
Dami naman yung giliw.
Grabe naman yung giliw.
Ah, Indonesia gusto rin yan eh.
Oo. Sa Thailand.
Oo.
Yan, update, update lang po tayo at medyo malakas po ang hangin ngayon. Ayun mga kahasang, uwi na si Kuya Bong. Ayan, uwi na po. Nalamig na daw po siya. Kulang po kasi yung jacket. Yan, ang oras nga po pala natin ay 11:05 ng gabi. Uwi na po siya. Ako po ay maya-maya pa. Libang-libang po muna dito. Pero may mga nahuli na po kami, eh, no? Ang dami na po niyan. Mga hitong dagat po, yan po ay masarap din ng paksiw at saka sabaw. Yan, baka po magsabaw tayo mamaya, bahala na po. Tingnan nyo naman, ang ganda po ng ano. Ang ganda po ng langit. Kaso nga lang po, sobrang lakas po ng hangin. Yan po ang kalaban. Uy, madami yata. Ayan, update, update na lang po mamaya mga kahasang. May mga nangangawil na rin po dyan sa kabila. Hindi naman po tayo nag-iisa. Sana dawian pa tayo ng medyo malaki-laki. Para siguro mga alas 12, alauna, uwi na rin po tayo. Tara po, update na lang po ulit mamaya. Ayun. Time check po mga kahasang, mag-aalas 12. Okay na po yun, uwi na po tayo. Si Kuya Bong po ay nauna na pong umuwi. Uwi na rin po ako dahil palakas po ng palakas yung hangin. Ang dami pong nagliliparang buhangin kaya yun, wala na rin pong dawi. Ayun ay marami naman po tayong nahuli. Abangan nyo na lang po yun sa pagluluto. Abangan nyo na lang po sa dormitory dahil babiyahe na po ako pauwi. Ayun, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama sa aking adventure ngayong gabi. Ayun, tara po, naka-prepare na po ako dito. Ayan, uwi na po tayo. Ayan, update na lang. Update na lang mga kahasang pag nandun na tayo sa dorm. Magluluto po tayo ng masarap na sabaw. Let's go! Ayan po mga kahasang. Ayan po mga kahasang, bali nandito na po ako sa dormitory. Ayan, dumating po tayo dito ay yan, alas 12:14. Ngayon po ay ito na po yung mga nahuli natin. Ayan na po natin yung mga nahuli natin.
Ilang piraso ba to? Ayun po. Isa-isahin po natin yan. Hihi. Mga nylon-nylon pa. Ito. Good size na ano, bakuko. Bakuko po ang tawag dito niyan. Tapos ito po, ano po ang tawag nito sa inyo? Yan po sa amin ay patuna. Bilangin po natin yung patuna kung ilan. Buhay po, humihinga-hinga pa. 3. You know. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. <laughs> Tapos po, ilan po yung bakuko? Bakuko po ay 2, 3, 4, 5. Limang bakuko. Ayan, okay na po yan. Tingnan niyo po. Ano pong tawag sa inyo nito? Patuna po yun sa amin na hitong dagat. Yes, sir. Yan, ang dami. Ayun po mga kahasang, bali, linisan ko po muna ito tapos magluluto po tayo. Tara, let's go. Ayun po mga kahasang, bali okay na po yung ating isda. Tapos nakapaghiwa na rin po tayo ng ingredients. Tara, let's go luto po. Nakapagpainit na rin po ako dyan ng mantika, ng tubig. At ilagay na po natin itong ating pangunahing ingredients. Kamatis. Yan, maraming kamatis po. Medyo mura muna po ang kamatis pag yung ganitong winter. Sibuyas at luya. Yan, tapos maya-maya po isunod po natin yung ating isda. Ayun mga kahasang, okay na po yan. Yan, pipili lang po tayo dito ng ano. Ay, yung iba po nito ay papaksiwin natin. Ito po ay masarap ang paksiw. Yan. Pero kukuha din po tayo ng sasabawan. Yan, lagay na po natin itong bakuko. Ilan yung bakuko natin? Tatlo.
Apat. Lima. Oh, sabaw ka ngayon. Tapos po itong malaking patuna. Ito po ay patuna ang tawag sa amin. Hitong dagat po. Ayan. Masarap po yan. Lalo na po sa paksiw. Sama lang po tayo ng mga ilang piraso. Pero ito po sa amin talaga ay sinasabawan. Ayan. Dahil marami naman po, meron pa pong ilang piraso to. Ito po ay papaksiwin po natin para may pang-ulam pa po tayo sa next. Ayan, tapos takpan po uli natin yan. At mamaya-maya po ay lagay po natin yung ating gulay. Ayun po. Mga kahasang, kumukulo na. Meron po pala tayo ditong okra. Ayan, isama na po natin sa pagpakulo. Tapos po ay meron po tayo ditong pechay. Overload ngayon ang ating sabaw. Tapos po sili. Ayan. Tapos takpan po uli natin. At mag-add na lang po tayo ng ibang pampalasa mamaya. Ayun, okay na po ito mga kahasang. Itong ating, ayan, yung makamandag na isda. Ito po ay mas masakit pa po makatinik sa danggit. Ayan, bago po tayo kumain, magpasalamat po muna tayo sa blessing. Lord, salamat po sa blessing na nasa aking harapan ngayon. Nawa po ito magbigay ng lakas sa aking pangangatawan. Ingatan niyo po ang pamilya ko sa Pilipinas at ganoon rin po ang aking mga viewers. In Jesus' name, amen. Kain po. Ay, the best. Ayos. Ito pong isdang ito ay hindi kilala ni Kuya Bong. <laughs> Kaya po yung mga nahuli niya, binigay na rin po sa akin. Hindi niya po alam, masarap po yung ganitong isda. Malaman po ito. Yan po. Ang tawag po nito sa amin ay patuna. Sa iba ay hitong dagat. Ah, init. Ganda po dito, walang kaliskis, tapos mano po, makapal yung kanyang laman. Yan po yung laman niya, oh. Malinamnam po.
<laughs> Sarap. Hindi pala kilala ni Kuya Abong yung ganitong isda. Oh, mainit. Ito po ay masarap na isda. Tingnan niyo naman po yung laman. Oh, sulit oh. Ming Ming. Gusto mo tinik, oh. Umuwi na rin po kasi ako dahil lumakas po yung hangin, sobrang lakas. Ay yung mga buhangin po ay napasok doon sa mga dala nating mga bag. Tsaka baka po mapuwing tayo. Eh, umuwi na rin po ako. Kuya Bong po ay nauna na. <laughs> Nag-ano lang po yun, naglaro-laro ba? Yun lang din po kasi ang libangan nun. Pamimingwit. Sarap. Sulit. Sasabawan ko po sana lahat. Kaso sobrang ano naman, dami. Yan po, pinapaksiw ko po yung natira. Nilawan po natin ng may natira pa po tayong taba. Lawan po ulit natin ng taba. Kamay na tayo. Ay, tanggal ang lamig. Ito po sa area na yun ay iba't ibang klaseng uri po ng isda na huli. Nakaraan po naman ay kanduli po. Ang laki ng kanduli. Gabinti. Kaso hindi ko po huli yun. Huli po ng mga Indonesian. Marami po sila nahuling ano doon. Kanduli.
Talakitok po. Marami pong bangus doon. Kaso nga lang eh, hirap po padawiin sa pamingwit. Hindi naman po natin pwedeng hagisan ng lambat kasi may Coast Guard nga po doon. Huhulihin po tayo. Sarap. Mamaya, tapusin ko muna to. <laughs> Dami po dito pusa. Kaya po, pag nagdaing kayo dito, pag nilagay nyo sa bubong ng hindi pa mainit yung yero, ay, wala, titikwasin. Dapat po may lambat. Nakabalot. Sarap. Ubusin natin to, papak. Susulit din laman ng ano, ng bakuko. Bakuko po yung tawag dito nila. Ay, sarap. Kung hindi po malakas yung hangin, kahit malamig, bukas pa po uwi ko yung umaga. <laughs> Tiyatiyagain ko sana yung ano, yung mga hitong dagat. Masarap po kasi yun. Lalo na pagpaksiw. Yan. Kala ko sunog na. Kain po tayo. Hindi po tayo nakapag-video din ng ayos dahil yun nga po, sobrang lakas ng hangin.
Ay, sabaw, sarap. Naka-uniform pa po tayo. <laughs> Hindi na po tayo nagpalit. Bukas ng umaga pa sana ang uwi ko. Kung hindi po malakas yung hangin, kaso lumakas po eh. Okay na sana po nung una na medyo hindi gaano kalakasan. Kaso nung habang lumalalim yung gabi, lumalakas. Hey, umuwi na si Kuya Bong. Sabi niya, uwi na ako. Nilalamig na ako. Sabi niya sa akin kanina. Sabi ko, susunod na lang ako. Pag yung medyo hindi na tumigil yung ulan, ay, yung ulan, yung hangin, susunod na rin ako. Kaya lalo pong lumakas yung hangin, kaya umuwi na. <laughs> Umuwi na rin po ako. Ayun, bukas po ay November 1. Wala po ang pasok dito. Dito po kasi yung November 1, Sabado. Ngayon, anong oras na ba ngayon? Ala 1. Sabado po dito. Kaya wala pong pasok. Pero kung tumaon po ng ano yon, ng mga Lunes, yung November 1, may pasok po dito. Ay, sarap. Wala pang sabaw ah. Ayun, sa muli mga kahasa, hanggang dito na lang muli yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta. Tuloy-tuloy lang po tayo. Dire-diretso lang po yung upload natin kahit medyo minsan po nadidelay, ay dire-diretso po tayo. Hindi po tayo titigil hanggat habang hindi pa po tayo nakakauwi ng Pilipinas. Yun, update po doon sa trabaho ko, medyo okay-okay naman po. Sana po matapos yung kontrata.
Ayun, hanggang dito na lang pong muli at abang-abang lang po doon sa mga video po na gagawin natin sa susunod. Si Master Ilocano po, hindi po natin makasama dahil yung motor po ay sira. Bali naayos po pa po niya. Hindi pa po niya naayos. Pero kapag po naayos niya yun ay yun, let's go fishing po ulit. Yun, update ko po kayo dito sa niluluto kong natira. Ayun o. Eh. Yan. May sapin po yan at taba sa ilalim. Ayan, sa muli mga kahasang, maraming salamat sa inyong lahat. At enjoy watching lang po palagi.